I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay talaga namang ang bawat larawan ng ating Donny at Belle ay pinag-usapan. Lalong-lalo na nga ang backstory ni Miss Dimples Romana patungkol nga sa kanilang trip papuntang Switzerland na alam naman natin na talagang pinag-usapan dahil na nga rin sa paghatid sundo ng ating Donato. At talaga namang pinag-usapan nga rin ang larawan na ito na magka-holding hands nga raw itong ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang isang larawan nga ng ating DonBelle na off-cam moments nga raw ito ng ating couple. At ang sabi pa nga dito ng mga bula, another one that we didn't know about and when was this even? Ha? Mag-asawa, sige magmahalan lang kayo dyan. At ang sabi pa nga dito, hi lovers, good morning. Dahil kay gandang bungad nga ng ayuda ng ating couple sa kanilang pa-I G stories. At ito pa nga guys, ang sabi dito, December eighteenth, twenty twenty-two, days before Christmas and days before they went on separate vacations. Uhuga, hashtag DonBelle. Dahil pag ganitong ayuda nga guys, ay talaga namang trine-treasure nga ng maraming bablis. Lalong-lalo na nga ang bawat moments together ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.